Hello, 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 mga Dabarkads ni Kuya Nards. Kumusta na kamo? Medyo mairo-iha na nga waray kita pakakapaghimo hin funny video, ano? Siguro, namimiss na niyo hi Padi Garit. Maaram kamo, tikang han pinakauna nga adlaw nga nag-take oath hi Cong Nonoy Libanan komo representative han 4Ps Party List, nagin busy na kami hin ura-ura. Pero ha akon pagkita, bisan kon seryoso iton politika, kinahanglan magturoy la gihapon kita hin panahon nga maghimo kita hin mga funny video. Han di pa la maiha nga mga adlaw, nakanhi ha Eastern Samar hi Congressman Erwin Tulfo, an aton nagin secretary anay han DSWD, kay nagin commencement speaker hiya didto ha Eastern Samar State University ha Guiuan. Tapos nanhatag hira hin mga ayuda iton nga sinisiring TUPAD, pinaagi han DOLE. Dida han parte han nagin speech ni Congressman Erwin Tulfo, na-realize ko la nga next year, eleksyon na ngay-an. So, asya ini kadagmit iton panahon.
Nagtatanong na po ako sa inyo, gusto niyo po ba ng ayuda pa? Gusto niyo pa ba ng TUPAD sa mga darating na buwan at darating na taon? At hindi lang po TUPAD, gusto niyo rin ba ng AICS, yung Assistance to Individual Crisis Situation? Pwes, kung gusto niyo pa, alam niyo na ho kung sino ang bobotohin ninyong congressman sa darating na halalan, dahil makakasama ko po yan, Congressman Marcelino Libanan.
So, binati na niyo, iya na igin-i-endorsar hi Congressman Marcelino Nonoy Libanan. Karuyag sidngon, madali na daman iton eleksyon. Pero iton pakiana, kay ano nga igin-i-endorsar ni Congressman Erwin Tulfo hi Cong Nonoy Libanan? Ha akon pagkita, kilala ni Cong Erwin Tulfo kon hin-o hi Cong Nonoy Libanan didto ha Kongreso, kay magpareho man hira mga congressman.
Siya po yung pangatlo sa pinakamataas na leader ng Kongreso. Una po dyan si Speaker Romualdez, taga Tacloban. Pangalawa po dyan, yung Majority Floor Leader, si Congressman Dalipe ng Zamboanga. Ang pangatlo po, ang inyong Minority Leader, si Marcelino Libanan. Kaya may boses po yan.
Ano an iya siring? Tutulo kuno iton nakapot hin mga hagtaas nga posisyon didto ha Kongreso. Iton una, iton speaker. Ikaduha, iton majority floor leader. Ngan ikatulo, iton minority floor leader nga ginkakaptan ni Congressman Marcelino Nonoy Libanan. Ngan may-ada pa hiya igindugtong nga yakan. Nasiring hiya,
Kaya may boses po yan. Kaya may boses po yan.
May boses po yan. Ano it karuyag sidngon?
Karuyag sidngon, hi Congressman Nonoy Libanan nagyayakan didto ha Kongreso, nakikipaglaro lantugi. Ano pa it karuyag sidngon? Hataas iton respeto hiton iya mga igkasi congressman didto ha Kongreso.
Bago ko makalimutan pala, alam niyo ba kung sino po yung congressman na nagdala dito ng Eastern State Samar University? Kaya po may limang campus na kayo ngayon dito. It is because of Congressman Libanan nung siya po ang congressman noon.
May pahabol pa hi Cong Erwin Tulfo, iya binanggit an Eastern Samar State University. Kay ano? Kay hi Cong Nonoy Libanan, asya ini an principal author han paghimoa hini nga eskwelahan nga ESSU nga magin usa nga unibersidad pinaagi han Republic Act 9312.
At ito po mga kalsada natin na simentado sa Samar ay because of that.
Iya gihapon binanggit an pagtaga-kalsada. Ano ini nga mga kalsada nga ginhimo hadto ni Congressman Nonoy Libanan? Usa hini dinhi an sinisiring nga South Samar Coastal Road. Asya ini iton kalsada nga yada hiton crossing ha Quinapondan, dida ha Buenavista, tipakadto ha Lawaan, nga nadiretso ngadto ha Basay. Ano pa, iton nga pagkongkreto han kalsada, tikang naman dida ha Taft, tipakadto ha Dolores. Ngan dirdiretso na iton, tikang ha Arteche, tipakadto na ha Jipapad. Ngan an pagdugtong gihapon han Eastern Samar ngadto ha Northern Samar. Asya na iton didto nga may-ada hiya ginhimo nga tulay nga tinatawag nga Kalaw Bridge, dida ha may Lapinig.
So, yung inyo pong nagiging congressman ay gumagawa po ng trabaho. Kaya nga po, ako po'y nakikiusap. Alam niyo na ho, Becky Nemen, kung pwede ho, sa 2025, alam niyo na kung sinong bibitbitin ho ninyo para tuloy-tuloy ang progreso ng Eastern Samar. Alam niyo na ho kung sino bobotohin ninyong congressman sa darating na halalan, dahil makakasama ko po yan, Congressman Marcelino Libanan. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Matindi ini nga endorser ni Congressman Nonoy Libanan. Matindi. Kay ano nga nasiring ako nga matindi ini hi Erwin Tulfo nga endorser? Kay ini hi Congressman Erwin Tulfo, asya ini an nag-number one han bag-o pa la nga survey han SWS para han mga magigin senatoriables yana nga 2025. Number one, ha? Yana, iton mga politiko, may-ada la ini hira tagtulo ka tuig nga termino para magserbi ha aton. Karuyag sidngon, Iton tutulo ka tuig, kun iton aton mga pinili nga lider nagtatrabaho hin tuhay ngan seryoso hiton ira mga trabaho, ngan may-ada mga klaro nga mga programa ngan direksyon kun tipakain kita, iton tutulo ka tuig, halipot iton. Yana, kabaliktaran naman, kun iton aton mga pinili nga mga lider diri nakakapagtrabaho subay han ira mga iginsaad ha aton, iton tulo ka tuig, urit hin iha iton paghinulat. Yana, pagkatapos hiton tulo ka tuig nga termino hini nga mga politiko, aton na hira sesentensyahan. Kun angay pa ba hira magpadayon, base han ira mga nagin performance o diri na. Ano, di nakita na niyo iton politika, masalimuot talaga, di ba? Masamok. Pero waray kita mahimo kay gobyerno man kita. May-ada man kita mga lider, kinahanglan ta hin presidente, mga senador, mga mayor, ngatanan nga mga opisyales. So, kinahanglan ta na la nga pumili kun hin-o iton aton nakikita nga makakapagdumara hin maupay para hiton aton mga kabubuwason. Antes ako magbabay inin, shout out la anay lugod kita dinhi aton mga kasangkayan nga nagpapa-shout out dida ha Borongan City, mga taga Borongan ini, aton mga followers sa Borongan, dida ha Barangay San Mateo, Barangay San Gabriel, ngan an mga taga Barangay Hibacong. Shout out ha iyo ngatanan. Paghihirot kamo pirmi. I love you all. Mua mua. Chup chup.